So mga lods, maayong buntag kaniyong tanan. So gabii mga lodi, perting pagka kusuga sa ulan. Mao bitaw nga medyo udto-udto na ko hing saka dire kay ang paklang manggod nga akong ginayatakan perting pagka danluga. Nya una sa tanan mga lods, uh, medyo gaamping na ko ani pagsakas lubi kay nakaagi na man gud ko og tagak aning sanggutan. Sa nung pababa na ako mga lods, may nahawakan po ako na uh, tuyo na ano, tuyo na tinatawag sa amin na paklang. Nung naapak, uh, yung nahawakan ko, eh siyempre naulanan na siya pagkagabi, medyo lumambot yung parang pinakapuno niya. Ayun mga lodi, ha, dumiretso po ako dun sa ilalim. So buti na lang talaga mga lods ay hindi po na pila yung uh, hindi po ako nabalian uh, kahit isa man sa aking mga buto. Ayun na nga po, may isang mga lodi, yung sa lakas siguro ng impact, yung iniinda ko ngayon, yung baywang ko. Hindi man ako nabalian pero meron sigurong ugat na, na ano, tawag doon, na naipit. So ngayon mga lods, papakita ko sa inyo kung paano ang pagkarit nito. Ayan mga lodi. So dapat isang karit lang, pero parang nadamihan ko ha. Pero okay lang yan mga lods. So ang proseso talaga mga lods sa ano, sa pagpalabas ng <clears throat> katas ng ano, katas ng bulaklak ng niyog. Medyo kung sa maliit pa to, unti-unti mo na siyang talian sa ilalim, talian mo na siya sa ilalim. At saka itong tinatawag namin na yung pinanggalingan niya na paklang. So sandalan mo siya ng ano, ng ganito kalaki na bato. Doon itabi mo siya doon sa sa gilid niya upang pag malakas yung hangin, pag gumaganon-ganon na siya o i, i ano niya, ibabato-bato niya yung tinatawag namin paklang. So ito hindi siya magkaano, hindi siya mag uh, mabugbog, para steady lang. So nakasustain lang siya, naka, naka-steady, hindi po siya nagagalaw. Once kasi mga lodi na gumagalaw, yung mga lods, pumatak-patak na. Pag hindi na siya, pag, pag gumagalaw kasi siya, doon na mag-a-adjust na naman yung uh, yung katas niya o yung pinaka, tinatawag ng pinakatuba o kat, katas o juice ng bulaklak. So ngayon mga lods, nalagyan ko na siya ng ano, lagyan ko na siya ng uh, tawag sa aming sugong. So ang laman niya mga lodi, so hanggang dito muna yung laman niya kasi medyo bata pa siya. Pag magkaroon na to mga lodi na medyo tatanda na to siya or Uh, magmamature na to. Ang itong dala ko sugong, kaya niya nang punuin. So ngayon mga lods, ang gagawin ko, ilalagay ko na siya dyan. Kasi sayang yung pumapatak-patak. Ayan. So sa mga mananggiti dyan, magkakaiba kami ng diskarte. Yung iba naman, yung tali, nakadiretso, pero sa akin, dito ko tinatali na naman sa may uh, tawag sa akin, uh, bronze kasi nilagay ko para hindi siya masyadong ma uh, kakalawangin. So hindi talaga mawala yung tinatawag namin na takip na upang hindi siya mapasukan ng uh, ulan. So ang ginagawa ko mga lods, uh, kagaya dun sa iba, parang ganito siya mga lodi, oh. Yan. Yan. Tatalian siya mga lods sa ilalim. Bukod na hindi makakapasok yung ulan, hindi din siya mapapasukan ng mga bubuyog. Kasi yung mga bubuyog mga lods, yung tinatawag namin na honey, ah, yun po ang unang umiinom. Kaya nag-adjust na naman siya sa kanyang laman kasi hinihigop nila, dinadala nila sa kanilang mga baybayan. So hanggang dito na lang mga lods, yung pagbabahagi ni Jake Vlog sa kanyang video. At sana'y uh, naunawaan nyo po yung kung paano po ang paggawa ng tuba. So bye bye mga lods at happy Sunday po sa lahat.